Lahat tayong tao ay may misyon. Oo, lahat talaga na nandito sa mundo. Pero hindi lang aware ang lahat. Kahit yung pinaka mga makasalanan na mga tao na gumagawa ng mga mortal na kasalanan, may misyon din ang mga yan. Bagamat yun nga ay hindi nila tinutupad kung ano ang kanilang mga misyon dahil nga ay gumagawa sila ng mga masasama na hindi naman ayon sa kalooban ng Panginoon. Gayunpaman, hindi naman lahat ng mga reincarnation ng mga tao ay puros masama. Meron din siguro mga tao na yung mga spirito nila sa iba-ibang reincarnation, medyo mabibigat talaga yung mga ginawa nilang mga kasalanan, kaya nga ay may mga tao na napupunta sa impyerno. Pero hindi naman yan sa lahat ng mga tao. May mga tao na halo-halo din ang ginagawa nilang kabutihan at kasamaan. Kaya sa pagtitimbang sa huling banda, kung lahat ng mga reincarnation na yan ay titingnan, susuriin, ay doon na malalaman kung saan nga ilalagay ang isang tao. So lahat ng tao ay may misyon kahit papaano na binibigay, kaya lang hindi lang lahat ng mga tao ay nagtatagumpay sa kanilang mga misyon dahil nga may mga sumusunod, meron ding mga hindi sumusunod. Ako mismo ay nagmisyon na pala ako kahit nung dati pa na hindi pa ako aware na meron pala dito sa Siquijor na mga puting engkanto. Tapos hindi ko rin nakilala si Ate Tessie at yung iba pang mga misyonaryo na kasama ko. Dati pala nung bata pa lang ako ay nagmimisyon na ako at lahat ng tao ay pinapamisyon na din, at ang pinakapangunahin nga na kung saan nga pinapadaan yung mga instructions or gabay sa kung paano gagawin ang misyon ay sa ating mga panaginip. O di kaya doon sa tinatawag natin na mga intuition na pinapahiwatig, pinaparamdam sa atin ng ating konsensya or yung tinatawag natin na conscience sa English, ay kung ano yung kailangan natin gawin na mga bagay or ano yung tama at mali para yun yung maging guide natin sa araw-araw nating pamumuhay. Kaya lang, kung palagi lang tayo na hindi nga sumusunod sa ating konsensya or sa alam nating tama, tapos hindi rin natin palagi iniiwasan yung mali, ay dahan-dahan nga mawawala yung ganong klaseng guidance sa ating buhay hanggang hindi na natin alam kung ano yung ginagawa natin. Gayunpaman, meron ding mga panahon na bibigyan tayo ng mga shock para magising tayo kung halimbawa ay natanggal tayo sa landas. Kaya tulad nung nangyari sa akin, pero dahil nga yon sa nagtuklas ako or nagsikap ako magtuklas sa spiritual, pero naging hopeless ako, nawalan ako ng pag-asa dahil nga ay wala akong mahanap kahit na marami akong pinuntahan na iba-ibang mga spiritual na mga lugar, spiritual na mga grupo, tapos kulto, religion, meditation group. Pero hindi ko mahanap kung ano yung Sikreto o yung gusto ko talaga malaman sa buhay, hindi ko maarok. Kahit na meron ako mga iba-ibang spiritual na karanasan sa mga panaginip ko or sa mga meditation, pero hindi niya napapawi yung uhaw ko, kumbaga. Nagbago nga yon noong malapit na ako sana magpakamatay sa Siargao noong two thousand nineteen. Tapos nagbago yung ihip ng hangin. Tapos dinala ako ng mga panaginip ko dito sa Siquijor noong nakilala ko nga yung mga kapwa kong misyonaryo na sila Ivan, sila Noel at Amay doon sa Muntinlupa. Tapos pinakilala nila sa akin si Ate Tessie. Tapos lahat ay naging kasaysayan na na pumunta kami dito at dito nagpatuloy sa misyon. Noong una ay grupo kami, pero ngayon ay naging individual na kami at nagpatuloy sa kung ano man yung mga misyon namin para sa buhay. So isa din sa misyon ko yung pagbabahagi nga ng mga payo base sa kung ano yung mga natututunan ko at sa kung ano yung mga insights ko tungkol nga sa buhay ng iba na may nakikita na siguro kayo na mga reaction video ko. At bukod dyan nga sa pagtuturo ng kabutihan at katotohanan ng spiritual sa maraming mga tao, ay binigyan nga ako ng kapangyarihan na magritual para maging kabuhayan ko na magsuporta sa akin sa misyon. So yung pagkarga din ng mga power sa gamit at paggawa ng mga herbals, bukod doon sa mga ritual na matupad yung mga kahilingan at matanggal yung mga sakit ng tao sa mahiwagang paraan. Tapos yung mismong misyon ko, ang kasama doon sa ginagawa ko nga ay yung paghahanap ng mga iba-ibang mga gamit at pagsagot ng mga tanong. Tapos may mga pinapatupad sa akin na tatalakayin ko nga sa ibang video na lahat halos yan ay pinapadaan nga sa aking mga panaginip. Pati nga yung mga orasyon at kung paano ko gagawin yung iba-ibang ritual at misyon ay pinapadaan talaga yan sa mga panaginip ko. Tapos si Ate Tessie, kumbaga ang best friend ko na kinakausap ko tungkol sa mga iba-ibang bagay na ito dahil nga nakakaalam siya tungkol sa iba-ibang mga bagay dahil nga ang kambal niya ay ang aking tatay sa kabilang mundo. So medyo mahabang kwento yan para pag-usapan sa ngayon, pero kaya nga parang tita ko si Ate Tessie at nakaka-relate siya sa lahat ng mga sinasabi ko. Mahirap din ipaliwanag sa mga tao na walang karanasan yung mahiwagang buhay na ito, kaya nga dahan-dahan kong ipapaliwanag sa inyo. Pero balik nga tayo doon sa sinasabi ko na lahat ng tao ay may misyon. So yung mga nararamdaman natin na gusto natin halimbawa gumawa ng mabuti para sa ating kapwa, yun na nga yung kasama sa ating mga misyon, pati yung mga pagsali natin sa mga grupo or yung pagpapatupad natin sa mga kautusan ng relihiyon. Hindi ko sinasabi na lahat ng mga bagay sa relihiyon ay tama, pero yung intensyon natin na nasa likod nga ng pagsali natin sa mga relihiyon na gumawa tayo ng kabutihan at sumunod sa kabanalan, yan ay mabuti at kasama nga doon sa misyon natin. Pero yun nga lang, Ang problema sa mga tao dahil nga kulang sa direktang pagbukas sa spiritual na pananaw ay nagiging sanhi yon ng pag-aaway-away o pag-alitan, hindi pagkakaunawaan ng mga tao na may iba-ibang relihiyon dahil ang basihan lang nila ay kung ano yung nababasa nila at naririnig nila sa mga spiritual na leader nila or sa mga pare, imam, pastor, kaya lang hindi sila direktang makatingin or makakita sa mga spiritual na katotohanan. Kaya nga mas maganda sana ay kahit ano ang religion na kinabibilangan natin para mas maliwanagan tayo sa kung ano nga ba yung sinusundan natin sa religion na yan, ay mabuksan sana natin ang ating spiritual na pananaw sa direktang paraan para tayo ay maka-verify, makapanuri, makapagpatotoo kung ano nga ba ang katotohanan sa ilalim ng lahat ng mga religions na yan. At ang masasabi ko ay common yan o karaniwan yung common good na nasa ilalim ng lahat ng mga religions. Iba-iba lang na pangalan at imahe ang ginagamit para matukoy ang Panginoon o Diyos. Isa lang din ang patutunguhan ng lahat ng mga yan. So lahat ng mga nag-iisip tayo gumawa ng mga charity o pumunta sa ibang bansa para mag pilgrimage, kahit nga yung simpleng pagpapakabuti natin sa araw-araw nating buhay. Ang pagiging misyonaryo, hindi yan yung paggawa ng mga healing mission na kailangan manggamot ka. Hindi lang din yan yung tungkol sa paggawa ng mga charity na magbibigay tayo ng malaking halaga ng pera or magvo-volunteer. Kasama na din yan sa lahat ng ating pagmimisyon. Pero ang pinaka-importante sana ay ang magsunod tayo sa landas ng kabanalan sa araw-araw nating pamumuhay sa abot ng ating kaya. Kahit naman kasi nagcha-charity ka or halimbawa ay meron kang healing mission, manggagamot ka, pero sugarol ka pala, bisyoso ka, tapos nang bababae ka or nang lalalaki ka, tapos nagnanakaw ka o hindi kaya nakapatay ka ng tao dahil lang sa kayabangan o sa sariling ganansya, ay wala ring kwenta masyado yung mga mabuting nagawa mo. May kwenta nga sana ang mga yon, kaya lang kung masyadong mabigat ang mortal na kasalanan ay parang halos walang kwenta na tuloy. Alam nyo mga kapatid, ang mission natin sa higit sa lahat ha, yung mag-iwas tayo sa gumawa ng mga mali o mga kasalanan. Kasi yun yung mga makakabawas sa mga puntos at enerhiya natin ng kabutihan. Na kahit na gumawa tayo ng maraming kabutihan, pero napakalaki din ng mga kasalanan natin ay mababawi lang din yon. So mas mabuti nga na may konting kabutihan tayong ginawa, pero wala tayong masyadong malaking masamang ginawa. Kasi naman malaki yung kabutihan ginawa natin pero malaki din yung kasalanan. Mas okay na yung konting kabutihan tapos walang mga malaking mali. Mas magiging safety tayo sa ganyang paraan. Kahit sino dito sa mundo, may alam man sila or wala, naniniwala man sila sa misyon or hindi, kung halimbawa atheist, agnostic, o ano pa man na nihilist, naniniwala ka man sa Diyos o hindi, ano man ang religion mo o hindi, may religion ka man o wala, Buddhist, Kristiyano, Katoliko, Metodista, Iglesia, lahat ng mga sekta, basta Kristyanismo. O kahit nga hindi mo kakilala si Kristo, Muslim ka, kahit Sunni, Shiite, o Sufi, Zoroastrianist, Shinto, Hindu, Scientology, kahit ano ang religion mo, wala namang problema yan. Lahat tayo ay nagmimisyon. At para mas malaman nga natin kung ano yung mga misyon natin, sana ay mas mapagtuunan natin ng pansin ang ating mga panaginip, yung inner life natin. Kumbaga yung hindi tayo masyado gumagawa ng kahit ano, tapos magtutulala lang tayo, titingin tayo sa pader o di kaya ay magme-meditate, magpipikit tayo ng mata, tapos hayaan lang natin na maobserbahan natin kung ano yung nasa kalooban natin. Dahan-dahan, lalabas yung katotohanan. Lalo na kapag nagsusubaybay tayo, nagjo-journaling tayo sa ating mga panaginip, ay mas malalaman nga natin kung ano ang katotohanan sa sarili natin. May mga patterns din kasing lalabas yan ayon sa kung ano yung purpose natin sa buhay. So sana nga ay magsubaybay kayo. Meron akong free Gabay sa Panaginip video course na sana ay mapanood ninyo. Tapos kung gusto nyo magbasa, pwede rin kayo magbasa ng P D F na free Gabay sa Panaginip para mas mapalalim nyo kung ano yung appreciation nyo or yung pagpapahalaga nyo sa sarili nyong buhay. Na pinadaan sa mga panaginip dahil maraming mga bagay na pinapadaan sa ating mga panaginip tungkol sa gabay sa ating mga misyon. Tapos yung mga akala natin na realizations na gusto natin gawin sa ating buhay, pinadaan din yan sa mga panaginip natin. Kaya lang hindi natin naaalala masyado yung mga panaginip. Kaya lumalabas na lang na parang insight siya or realization na natutuklasan natin sa ating pag-meditate. Pero ang pinaka prime or pinaka-pangunahin na meditation na mabilis natin makukuha talaga yung mga insight is kung matuto tayo na matandaan yung mga panaginip natin. So halimbawa ay managinip ka sa gabi, tapos kakagising mo pa lang, meron ka ng insight dahil naalala mo yung mga panaginip na yon na kahit isulat mo lang muna yung mga simbolo, yung mga detalye sa panaginip mo, pwede mong himayin yon sa katagalan ng panahon. Tapos malalaman mo kung ano yung mga sinasabi ng mga panaginip mo sa'yo. Kasi yun yung subconscious natin, yung spirito natin nakikipag-usap sa atin, kaya lang hindi tayo marunong makinig at hindi lang din natin nauunawaan kung ano yung interpretation ng language nila kasi hindi sila palaging literal. Minsan literal yung mga sinasabi nila sa atin, pero kadalasan ay simboliko na minsan nga kabaliktaran. Kaya kailangan natin himayin kung ano ang ibig sabihin ng bawat simbolo. Ako kasi nagsimula ako na magsulat at mag-unawa sa mga panaginip ko mula nung eight years old ako hanggang ngayon. Kaya nga ay mas napalalim ko na kung ano yung mga pag-unawa ko sa mga panaginip ko. Kaya sana ay habang maaga pa or kahit na late na sa buhay mo ay magsimula ka doon sa pagsusulat mo sa lahat ng mga panaginip mo para mas mapahalagahan mo kung ano yung sinasabi sa'yo. Tapos pati yung mga nararamdaman mo at naiisip mo sa katahimikan, kasi yung tinatawag natin na pagme-meditate or yung pagtutulala lang natin, pag-daydream natin, konektado din yan sa mga panaginip natin at lumalabas dyan yung mga insights natin at yung mga nararamdaman natin tungkol sa buhay na pwede natin gawin, na gusto talaga natin pala gawin ayon sa ating misyon kung sinusunod natin yung ating conscience or yung konsensya. Kung tinutupad natin kung ano ang misyon natin, makakaramdam tayo ng kaligayahan sa ating buhay at kapayapaan dahil nga ginagawa natin kung ano yung papel natin dito sa mundo. At alam natin na yung misyon ay natutupad kapag nakakagawa nga tayo ng kabutihan sa ating buhay at sa buhay ng kapwa nating tao. Lahat ng mga tao sa paligid natin, simula sa ating pamilya at sa mga ibang tao sa ating mga katrabaho at iba pang kapwa sa ating lipunan. Maaaring ang misyon din natin ay may kaugnayan sa pag-aalaga sa kalikasan o pag-ambag nga na matutunan ng mga tao ang iba-ibang mga pamamaraan para mas mapaunlad ang mundo ng tao. Maraming klaseng misyon ang pwedeng gawin ng mga tao, pero ang pinaka common or karaniwan na ugat nila ay nakakabuti ito para sa sarili at sa kapwa. Kung kaya kapatid, sana ay matuklasan mo kung ano ang mission mo. Pansinin mo yung mga hudyat sa kalooban mo. Sa pag-journal mo sa mga naiisip mo, nararamdaman mo, sa mga panaginip mo, sa mga emotions mo, sa mga damdamin mo tungkol sa buhay, at ano yung gusto mong gawin. Ano nga ba yung magiging ambag mo sa buhay? Isa na rin na pwede mong gamitin na tool yung tinatawag ko nga na Ikigai, yung gabay sa Ikigai, na ipapasok natin kung ano yung magaling ka, ano yung kailangan ng mundo, ano yung babayaran ka para doon, at ano yung bagay na nai-enjoy mo. So kung magtugma-tugma yung apat na aspeto na yan, ay yun yung Ikigai mo na pinaka-sweet spot, yung pinakamaganda na pwede natin gawin. Dahil nagkakatugma-tugma ang lahat ng aspeto para maging purpose ito. Sana matuklasan mo yon at mabigyan mo ng panahon. I-share ko lang yung links sa description para malaman nyo kung ano yung mga pwede nyong gawin dito sa sinasabi kong ito. Lahat tayo ay may mission, tapos yung pinaka ugat niya ay yung kabanalan nga. Sana masundan nyo din yung tinatawag kong landas ng kabanalan kasi nandyan yung common or karaniwan na moralidad sa kabutihan na karaniwan para sa lahat kahit anuman ang spiritualidad mo. Ito ay base sa Kristiyanong pananaw, pero kahit naman ay hindi ka naniniwala kay Kristo ay ang moralidad na tinuturo ko dyan ay universal. So pangkalahatan siya. Kung masusundan natin yung mga patakaran dyan ay tiyak na makakatulong yan para sa atin na magtagumpay tayo sa ating mga misyon. Lahat tayo nagmimisyon mga kapatid, sana matuklasan natin ang ating mga misyon at pagbutihin ang lahat ng mga kailangan nating gawin para tayo ay magtagumpay at makauwi ng matiwasay sa ating mga pinanggalingan pagkatapos ng ating mga buhay dito. Salamat mga kapatid at God bless.